Yun! Magandang buhay. Magandang buhay sa atin lahat. Ayan, for today's video, tayo yan ay, tayo maglalayas. Tayo mag-uuli-uli. Tayo ay mag-ride sa mga sa tram, sa bus, hanggang sa tayo makarating sa bayan, sa sentro, sa Catalunya. Okay. Pupunta tayo dun sa sakayan ng tram. Yan, sa parada ng tram, doon tayo pupunta. Ayun, doon tayo pupunta sa parada na yon. Doon tayo sasakay. Ayan, dito tayo sasakay. Mag-aantay tayo dito ng tram. three minutes. Ah, tres minutos. Ah, dating na yung tram. Ayan na siya. Padating na siya. Ayan. Okay na tayo. Sakay na tayo.
Destinació, Francesc Macià. Propera parada, Zona Universitària. Enllaç amb metro, línia L tres i línia L nou Sud.
Destinació Francesc Macià. Línia tres.
Bababa na tayo dito. Maria Cristina. Tapos sasakay tayo ng bus na number fifty-nine. Ah, ito na ang Maria Cristina. Ayan ang El Corte Inglés. Yan. Ayan. Uwi na tayo. Tayo sasakay sa parte doon. Sakay naman tayo sa bus. Ang ating sasakayan. Number fifty-nine. Ayun, ang bus na sasakayan natin. Yung bus na yan. Ayan, wala yung driver. Antayin natin yung driver. Ayan. Ayan, sasakay tayo dyan. Diyan tayo sasakay. Punta tayo ng bayan ng Barcelona. Hola. Sakay tayo.
Es el cincuenta y nueve, ¿no? Sí.
Bus na tayo. Ayan, hinihiwalay ng daan ng bike ko. Ayan, daan ng bike yung kabila na yan. Kasi ito yung daan ng ano.
Propera parada: Villarroel, Buenos Aires. Propera parada: Villarroel, Hospital Clínic.
Malilom ano, daming kahoy, daming puno. Ayan. Traffic ngayon dito, traffic. Daming taxi oh. Masyadong traffic ngayon. Bababa na tayo dito. Ayan, Universidad. Bumaba na tayo.
Okay, baba na tayo dito. Ayan o. Dito ang Universitat. Ayan. E gaganapin dito ngayon. Dito gaganapin ang celebration ng mga ano ni ano ni Ivankov. Sino ba nasa baybay dito sa One Piece? Kailan nyo ba si Ivan, si Ivankov? Ang reyna ng Chambaka Kingdom. Ayan. Dito gaganapin. Ayan, oh, naghahanda na sila. Dito sa Universitat. Ayan, oh. Ayan. Ayun, malaki, malaki ang kanilang ano doon, no. Tarpaulin ng ano ng mga taga Chambaka Kingdom. Gawin tayo dito. Makikita natin ang tarpaulin ni Ivankov. Alam nyo ba na nagre-represent itong Barcelona sa Chambaka Kingdom sa One Piece? Ah, ayan oh. Ah, di ba ga? Ah. Yan, may party-party sila. Yan. Yan ang logo ni Ivankov dito sa One Piece.
Es que es un loco, camina siete.
Eh.
Bueno, perdona, eh, perdona.
Ay.
Eh, camina ocho.
Ay, galis na naman. Nandito tayo sa Universitat. Ay, yung metro. Ay, Metro de Universitat yan. Yan. Dito tayo. Dito eh, ito yan na, lugar na ating mga kababayan. Lugar na ito. Marami na mga Pilipino dito. Ayan. Shout out sa lahat. Shout out. Yun, inabot tayo ng red, oh. Okay, ito lang tayo muna. Kaya.
Parada ng bus. Oh, Okay. Yun. Lakad tayo, makikipagkita tayo sa asawa ko. At labas na siya sa trabaho. Eh, magkikita kami dito sa uh, una-unahan lang. Yan lang. Universitaria. Ah, Universitaria. Universitat. Iba nga pala Universitaria. Iba pa yun. Ito ay Universitat. Ayan. Ayan. Kita nyo, may bandera ng ano, yun, oh. Bandera ni Ivankov ng Chambaka Kingdom sa One Piece. Kung sino nakakasubaybay sa One Piece, eh, alam na yung sinasabi ko. Ito ang Chambaka Kingdom, ang Barcelona, Spain. Tayo. Ayan. Kita ko asawa. Yan ang asawa ko. Natingin siya nito. Ano ito?
Iba dun sa
Oo nga, ano.
Eh, kasi summer, kaya meron silang ganyan.
Oo. Pero hindi yun yung hinahanap ko.
Ha?
Hindi yan.
Hindi ito?
Hindi yan. Madulas yan eh. Yun na yung talagang ano, cotton.
Ito. Ito yun.
Hindi rin dahil ito yung ano eh. Parang ganito siya pero mas ano.
Ito. Mira.
Hindi. Iba.
Ito.
Lakad kami. Punta kami sa kayan. Hanap kami ng parada ng bus. At kami pauwi na ng bahay. Yan.
Vale, però s'escolta?
Sí, sí.
Joder, llavors posar escola i ja està.
Ja, és que la cosa és ficar escola i ja està. Però podria ficar estació. Sí o això és perfecte.
Llavors aquest s'acaba.
És millor
Ah, aquest va bé.
Joder, sí. Escoltes bé. Em van els dos. Però és que aquest també que s'acabarà.
I per què no el posaràs dos? Està flipant.
Yan ang Universitat.
Està més
Ai, mira una buena.
Propera parada, Aribau Aragó.
Ayan, dito na tayo sa hospital clinic. Ayan ang hospital clinic.
Ayan. Alis na tayo. Bait siya, pinagbigyan niya yung uh,
Propera parada. Diagonal Ganduxer. Propera parada. Diagonal Doctor Fleming. Propera parada. Diagonal Plaça Reina Maria Cristina.
Cavallers. Propera parada. Avinguda d'Esplugues, Avinguda Pearson. Propera parada. Avinguda d'Esplugues, Eduard Toldrà. Propera parada. Avinguda d'Esplugues, Hospital Sant Joan de Déu. Propera parada. Avinguda dels Països Catalans, David Carreras i Trias.
Bumaba na kami ng bus. Ayan, ayan, bus. Tapos tatawid tayo dito. Ayan. Okay. Masakit pa rin yung mga hita ko. Gawa ng pag pamumundo ko kahapon. Ayan. Mamumundo ulit tayo bukas dun. <laughs> Ayan, mga kaleste, nakakita ng puno ng igos. Ayan, oh. Ayan ang puno ng igos. Eto, eto ang bunga niya, oh. Ayan. Ah, di ba? Yan ang, yan ang igos. Prutas yan dito, prutas. Laki yan, oh, matanda na yan, oh. Yan ang puno ng igos. Uwi na tayo ng bahay ngayon. Ang oras dito ay nine twenty-eight P M Ayan. Bumili lang ako ng manok. Yan ang aming iuulam. Tsaka limon para may sausawan. Ayan. Bumili ako ng manok na yung inaikot. Ayan. Parang sa atin na yung mga Andok's, yung mga ganon. Yung mga Senyor Pedro. Ayan. Ito. Hanggang sa muli.